January 24, dito po sa tanggapan ng OSCA, Office of Senior Citizen Affairs.
OSCA.
At ating po makakapanayam ang bagong pangulo po ng DAMAYAN NG OSCA na si Ginoong Ferdinand B. Rigonan. Magandang hapon na, Kuya.
Magandang hapon din po.
Ayan. So, Kuya, tatanong lamang po namin, meron pong nababanggit na wala na raw DAMAYAN NG OSCA Guimba Nueva Ecija Incorporated. Binuwag na raw. Tama po ba?
Hindi naman po nabuwag pa, hindi pa po opisyal, pero bubuwagin na po. Yun po ang katotohanan dahil ang napagpulungan namin nung Biyernes lang po, 19 ng January, na yung kasi yung mga ibang board of directors po, yung mga ibang miyembro, ayaw na dapat buwagin. Gustong ipagpatuloy, pero sa nakita nilang sitwasyon na mahihirapan na po talaga na itayo ang damayan, ibalik sa dati, ay kasunduan, napagpulungan po namin na talagang bubuwagin na po.
Ano po talaga yung pinaka-problema? Bakit po bubuwagin?
Yun po, mag-umpisa po tayo nung pandemya po.
Opo.
Nung pandemya, marami pong miyembro ang namatay na at wala naman ng pumalit na at yun yung sa dami ng mga namatay po, yung pondo po ng damayan ay halos naubos.
Opo.
Sabihin na natin naubos doon sa ano po talaga. At dahil din sa pandemya po noon, <clears throat> yung mga miyembro po, hindi sila makapagbayad ng kanilang kontribusyon dahil nawalan sila ng trabaho. O kaya yung mga sumusuporta din dahil yung mga senior, walang trabaho, mga anak nila ang nagbabayad. Yung mga anak nila, mga apo nila na nagbabayad para sa kanila, nawalan po ng trabaho. At saka yung mga, dahil din sa pinairal na quarantine, saka lockdown ng gobyerno noong pandemya, yung mga kolektor po, saka yung mga pangulo ng barangay, hindi po makalabas na mangolekta ng kontribusyon. Kaya nung talagang naubos po ang pondo ng damayan.
Ngayon, nung matapos po ang pandemya, sabihin natin natapos na po ang ano, nagkaluwag-luwagan na ang mga miyembro po, marami pong umayaw na. Kasi kung itutuloy nila, masyadong malaki yung babayarin nila, yung mga utang nila sa kontribusyon. Kaya ano, inano namin, kinompute po ng tesorera noon at sabi ng ano, umaabot po ng halos 5,000 yung ang bayarin ng isang miyembro para makahabol siya ulit doon sa ano.
Ang bayarin ng isang kasapi.
Ngayon, inano namin, napag-usapan namin na ano, yung hindi naman kukunin biglaan yon, pwedeng hulog-hulugan. Pero ginawa ng mga miyembro, umayaw na lang po. Karamihan po ng miyembro, umayaw na. Ngayon, naging pumalit po akong ano, Pangulo ng Damayan noong June 2022. Noong nai-turn over sa akin, wala po ni isang papel, wala ni isang kusing na nai-turn over sa akin po. Yun po ang ano po. Saka yung binilang namin ang paying members na naiwan po, 640 something. Mga 643, 44, ganun po. Ang naiwan ng mga miyembro.
Yun po yung good payer.
O yung mga nagbabayad po,
Talagang patuloy na nagbabayad. Walang patlang.
hindi po, may patlang sila nung pandemya po.
May patlang. Pero patuloy pa rin nagbabayad.
May kailan? Nung itinuloy nila, pero hindi pa nila nababayaran yung utang nila nung pandemya. Kaya marami pang utang pa noon. Kaya nung tumagal-tagal po, dahil hindi na nila makayang bayaran yung mga utang nila ng ano, umayaw na rin po.
Oo, umayaw na rin po.
Sa totoo po, nung ako ang umupo bilang presidente ng Damayan, ang bilang ng miyembro noon, June 2022, ang bilang po ng miyembro is 642, 44, ganun po. Ngayon po, noong Disyembre, last na nagbilang kami na ano, 212 na lang po. Kaya hindi na sapat yung kontribusyon para ibayad doon sa namatay. Kaya yun po, napagkasunduan namin, isara na lang po.
Isara na lamang po.
Opo.
Kuya, paano po yung ano, yung pong hinahabol po nung iba na namatayan? Itong nakaraang taon lang din po, katulad po doon sa kaso po ni Ginoong Lazaro at Ginoong Ventura ng Barangay Katimon.
Bilyon. Sabi, apa?
Mayroon po pa pong tig 10,000 piso sila na hinihintay.
Yun naman po, hindi namin maipapangako at hindi namin masasabi na mababayaran namin yung sinasabi nilang tig 10,000 sila na na hulian. Ganun pa. Ang ano po, may hinihintay kaming pera at pero mag-problema po yon dahil yung isang opisyal po ng Damayan nung bago kami bago ako na mapunta dito at panahon yata ng pandemya, nung may nagamit siyang pera.
Pwede po malaman magkano yung nagamit na pera?
May
Pwede pong malaman kung magkano po yung nagamit na pera?
nasa 212,000 po. Ngayon po, yung ano, ang ano namin, nangako naman siya na isosoli yun. Kaso nga lang po, nung tingnan namin yung ano, yung talagang bayarin ng Damayan, hanggang nung Agosto po, kasi kinat off ko ang koleksyon saka yung pagbayad ng claim noong Agosto 2023.
2023. Opo.
Yun po. Kaya hanggang doon po sa 2023, <clears throat> saka pabalik po, ang total na babayarin ng Damayan is 522,000 po. Kulang na kulang yung 212. Kaya ano, napag-usapan din namin sa ng BOD saka mga opisyalis ng Damayan na kung makuha namin yung pera na yon, hati-hatiin namin. Hindi namin mababayaran yung kagaya ni Mr.
Lazaro.
Lazaro po. Hindi namin maibibigay po yung 10,000 na sinasabi. Mabibigyan po namin siya, pampalubag loob na lamang po ang gagawin namin. Kasi diyan lang naman siya. Marami po, mahigit 50 po ang babayaran <laughs> namin ng ano.
Nabigyan ng partial.
Yung iba po, kagaya ni Mr. Lazaro, nabibigyan na po siya ng 10,000.
Opo.
Ang isa pang ang suggestion noon, basta umabot na yung partial na naibigay, pag umabot na ng 10,000, wag na siyang bigyan. Itong mga iba po na walang wala pa po.
Ang marami po na talagang una bes wala pa kayong naibibigay sa kanilang patay.
Marami po. Oo. Wala, opo, ganun nga po. May 30 po yatang ano na yon.
30 katao.
30 katao po. May nabigyan din, 2,000, 3,000, ganun lang po ang naibigay. Ang ano namin, pag naibalik yung pera na yon, mag-uusap-usap ulit po kami ng BOD kung sino-sino ang mga mabibigyan po. Ganun po ang usapan namin po. Kasi hindi po naman ako ang nagdedesisyon doon. Ang nagdedesisyon po ay yung mga BOD.
BOD.
Ako lang po ang tagapirma kung tama itong ginawa nila o mali. Ganun po ang ano namin doon. Pagpasensya na lang muna ngayon at konting pangunawa po. Konting pangunawa po. At talaga naman pong dulot ng pandemya, hindi naman po namin talagang sinasabi na nagtatago kami sa likod ng COVID-19. Pero yun po ang katotohanan kung na ano nangyari po.
Salamat po.
Okay po. Walang sa anuman po.